Nagbigay ng pansin si Carlos Yulo, ang Olympic medalist, sa social media matapos niyang ipakita ang kanyang bagong fashion statement habang nagbabakasyon sa South Korea kasama ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Kilala si Carlos sa kanyang kahusayan sa gymnastics, ngunit sa pagkakataong ito, siya ang bida dahil sa kanyang suot na bold blue Adidas crop top na ipinares niya sa light wash jeans at chunky black shoes, na may dagdag na Louis Vuitton accessory bag, bilang pampadagdag estilo. Hindi nakaligtas sa atensyon ng mga netizens ang kanyang pananamit, na tila may pagkakatulad sa disenyo ng suot ni Chloe. Maraming tao ang nagkomento tungkol dito, at may ilan pang nagbiro na maaaring si Chloe ang nagplano ng kanyang outfit. Sa kabila ng mga puna, marami rin ang nag-defend kay Carlos, na naghayag na ang paggamit ng crop top ay nauuso na sa Pilipinas at hindi ito dapat maging batayan para husgahan ang kanyang pagkatao. Suportado ng kanyang mga tagahanga, si Carlos ay pinuri sa kanyang pagiging matatag at sa paglabag sa mga tradisyonal na pananaw ukol sa pananamit ng mga kalalakihan. Agad siyang nakatanggap ng positibong reaksyon mula sa kanyang mga taga-suporta, na nagpahayag ng paghanga sa kanyang makabagong pagpili ng damit. Sinasalamin nito ang kanyang kakayahang lumampas sa mga stereotype at ipakita ang kanyang tunay na sarili. Maraming tao ang tumukoy sa kanyang outfit bilang isang simbolo ng modernong fashion na umuusbong sa bansa. Ang mga crop top, na kadalasang iniuugnay sa mga kababaihan, ay nagiging bahagi na rin ng fashion ng mga kalalakihan, at si Carlos ang isa sa mga nangunguna sa trend na ito. Ang kanyang estilo ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga kalalakihan na mas maging mapanuri sa kanilang pananamit at ipakita ang kanilang sariling estilo ng walang takot. Ang mga opinyon ukol sa kanyang pananamit ay nagbigay diin sa mas malawak na isyu ng gender expression sa fashion. Ang mga pananaw na ito ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa kung paano ang mga kasuotan ay hindi lamang nagsisilbing pahayag ng estilo kundi pati na rin ng identity. Ipinapakita ni Carlos na ang fashion ay dapat maging isang paraan upang ipahayag ang sarili, anuman ang kasarian. Sa kabila ng mga negatibong komento na kanyang natanggap, patuloy ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Ipinakita ng mga ito na hindi sila nag-aalinlangan sa kanyang desisyon at sa kanyang kakayahang magsuot ng mga damit na nais niya. Ang paglabas ni Carlos sa kanyang comfort zone ay nagbigay ng mensahe sa kanyang mga taga-suporta na mahalaga ang pagpapahalaga sa sariling estilo at kagustuhan. Maraming netizens ang pumuri sa kanyang katapangan na ipakita ang isang makabagong pananaw.
Ang kanyang outfit ay hindi lamang nakakaakit ng atensyon kundi nagbibigay din ng inspirasyon sa mga kabataan at sa mga kalalakihan na huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay sa kanilang pananamit. Sa huli, ang pagkakataong ito para kay Carlos Yulo ay hindi lamang tungkol sa kanyang fashion statement kundi pati na rin sa kanyang mensahe ng pagtanggap at pagbabago. Pinatunayan niya na ang tunay na estilo ay nagmumula sa loob, at ang pagiging tapat sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa opinyon ng iba. Sa pamamagitan ng kanyang mga pagpili sa moda, naipapahayag niya ang kanyang pagkatao at ang kanyang pagpapahalaga sa pagiging unique. Ang kanyang paglalakbay sa fashion ay isang paalala na ang bawat tao ay may karapatang magpahayag ng kanilang sarili, anuman ang pananaw ng lipunan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?